So, ayan mga darlings, naihatid ko na ang aking alaga. Panibagong umaga na naman. What it is and what's Saan?
Nagsahod ka na dyan? Sa ginagawa mo na TikTok na yan?
Hindi man ako sa TikTok nag-ano.
Ano? Facebook?
YouTube ko.
Ay, akala ko.
Ano pa? Kulang pa ako ng
Eh, sa lahat ng mga
Alriyada.
<laughs> Support my YouTube channel.
Support my YouTube channel. Alam na nila yan. So, ayan. Diba nag-ano si Kumara sa nabaka na naman naglipat ng What it is and what's up. There's a little love. It's the falling down. So, ayan. Punta na kami ng parking. Parking, parking. Ha? Oh, bakit na naman? Papapaypay ka na naman.
Alam mo talaga, alam mo mga
Shake, you want to sit down? Sit down. Sino? Ay, naku.
Bili siguro.
Arierada.
Mga
No.
New mobile?
Yeah, why?
My pictures.
New mobile. Mafi picture for you here.